Hiyawan nga talaga ang mga manonood ng dahil sa ginawa dito ni Stephen Curry sa loob ng court sa pagpapatuloy ng kanyang China tour. And well, for sure, damang-dama nga talaga ni Stephen Curry ang mainit na pag-welcome ng mga Chinese fans dito nga sa kanya. At talagang ang lahat nga ng kanyang ginagawa dito sa loob ng court ay sila'y nag-cheer. At dito ngayon nakigulo nga rin itong si Stephen Curry dito nga sa cameraman at siya mismo ang nagkamera. Binivideoan nga itong ang mga players na makakalaro niya. Pero ito, silipin muna natin ang mga fans na todo hiyawan sa mga pinagagagawa ni Steph on the court.
掌声鼓励一下。连续两个，第三个连续一个就可以。对，所以你看到现在在第一轮呢，他必须要连中三个才可以移动到下一个位置。当然呢，在场上都是有5个点。
我操！
这个就是他们的3-2-1的练习。OK，好，所以大家可以帮他数 one, two and three。
牛逼啊！
现在呢，3球连续。
Pero I think alam nyo naman na na itong ang mga ganitong klaseng half-court shot ni Stephen Curry ay basic na lang sa kanya nang dahil ine-ensayo niya nga rin ito bago ang NBA game. Marami tayong video clip na kanyang napapanood kung saan he is taking half-court shots at yan ay parte ng kanyang pre-game warm-up. So itong kanyang ginawa dito para pahiyawin ng mga fans abay isang normal na bagay para kay Stephen Curry. At ang isa pa sa malupit na ginawa ni Stephen Curry dito na magandang ensayo din para nga sa kanyang utak ay sinolo niya nga ang mga numero in Chinese at ito ang ginamit niya habang siya'y nag-e-ensayo. Kumbaga gumagana ang utak ni Stephen Curry kasabay nga nang gumagana rin ang kanyang mga kamay sa pag-ensayo. And definitely this is hard pero nagawa naman ni Steph. Silipin natin.
6, 7, 8, 9, 6, 6, 7, 8, 9, 7, 10,
It's a veteran move to get a break. Learn Mandarin 1 through 10.
So ayan nga ang ilan sa mga kaganapan na dito nga sa patuloy na pagtutour ni Stephen Curry in China. Pinapahiyaw ang mga fans and he is showing off din ang kanyang skills.